Mga social media accounts. Gamitin lang po natin ang hashtag for today, #LolongMediacon. Ayan, para makita po namin yung mga post nyo or yung mga violent reaction nyo para mapatulan ko bukas. Charot. Ayan, so I hope lahat po kayo ay ready na at excited dahil nga magbabalik na po sa telebisyon ang biggest primetime action adventure series ng 2022, ang Lolong. This coming January 20 na po yan. Lunes, mapapanood po natin muli ang mga adventure ni Lolong and Friends via Lolong Bayani ng Bayan. Kaya naman, hindi ko na kayo paghihintayin pa kasi alam ko kanina pa naghihintay yung iba dyan at si Dakila kanina pang alas 10 lumalangoy dyan. Ito na. Ipapakilala ko na po ang mga artista na... Oh my God! Nagulat mo ako! <laughs> Eto na. Ipapakilala ko na ang mga gaganap, ang mga magbabalik at mga bagong karakter ng Lolong Bayani ng Bayan. So, umpisahan po natin sa na Tumahan Kids. Nako. Ayan, nandito po meron tayo. We have Aljon Banaira, Gray Lampago, and Ryrie Sofia. Oh, napaka-cute ng mga to at napakagagaling. Ayan. Find your height. Charot. Ayan, sila po ang mga napaka-cute na bata na gaganap din sa Lolong, ang ating mga Tumahan Kids. Okay. Ayan, pagtapos nyo na po silang pagpiestahan, picturean, nandito din naman po ang ating mga atubaw. So, ayan, dito na tayo, kids. Ang ating mga atubaw, we have Brent Valdez and Sir Archie Adamos. Ayan. So, sila po ang mga atubaw. Si Lolong po ay isang atubaw din. Meron silang mga healing powers. Ayan, thank you po. And then, andito na ang mga alagad ng kasamaan. Ito po ang ating mga alagad ng kasamaan. Roxy, ay, Pogi. Ano ba yan? Michael Roy Jornales. Mr. Pancho Magno. Grabe naman grupo ng kasamaan to. Hindi nga eh. Ang init naman ng ulo. Di ba? Ay, nako. Ayan po ang ating mga barkadahan ng kasamaan. Abangan po natin kung ano pong mga gagawin nilang kasamaan sa buhay ni Lolong <laughs> ngayong January.
Amoy, amoy naman masama. Amoy masama lang. <laughs> Ayan. Siyempre, hindi rin makukumpleto ang Lolong Bayani ng Bayan kung wala ang mga taga-Tumahan. So, andito na po si Miss Tanya Gomez, Jenny Gabriel, Kate Yalung, at ang inyong lingkod, Ina Evans, Karenina Haniel, nabulol pa. Sorry, sorry, Mars. Ruby Ruby, Sir Gerard Pizarras, and Miss John Marini. Ayan, sila po ang mga nasa Tumahan at talagang makakasama araw-araw ng iba pang cast ng Lolong. Ay, sasama pala ako. Teka lang, sorry. Ayan, thank you. Pasensya na po, talagang double time ako eh. Mukhang pere. <laughs> Ang dami. Ano ba lang to? <laughs> Ano ba yan? Pero, meron din bagong magpapakilig sa GMA Prime. Nako, nandito na itong dalawang ating bagong teen stars. We have Waynona Collings Clifford. Oh, diba? Bagay na bagay. Meron kaya silang ka-love triangle sa Lolong? We will see. Pero syempre, bukod sa kanila, kasama din po natin ang Chief of Police ng Tumahan, Sir Victor Neri, Inspector, Sir Boom Labrusca. Ayan. Kaaway kaya sila o kalaban ni Lolong? Yan po ang isa sa mga dapat nating abangan sa pagbabalik ng Lolong Bayani ng Bayan ngayong January 20 sa GMA. Ayan. Syempre, hindi lang dyan natatapos ng di... Ano ba yun? <laughs> Okay, ang una, isa sa nakaligtas sa malawakang pagpatay sa Isla Pangil, but she became a captive of Ivan's group and was forced to fight. So makalaya nga kaya si Laya? Mga kapuso, let us welcome Klea Pineda! Oh, kabog. These boots are made for walking. Mga baklang to. At syempre, nandito din ang kanang kamay ni Nando at kasapi ng mga rebeldeng Atubaw, maging kakampi Rodjun Cruz. Ayan.
Oh. <laughs> Pasabog ang brooch, di ba? Siyempre, nandito din ang ating kwelang tiyahin ni Lolong at nakababatang kapatid ni Isabel. Bakit hindi ito kasama sa Tumahan Kids? Palaban! At di pumapayag na maagrabyado pati ang kanyang pamilya. Narito na ang bireterang si Jezebel, Miss Nikki Valdez! Oh, hindi tumatanda. Ah, alam mo na. <laughs> Parang nasira. At meron din po tayong kasama si Miss Ana Dominguez. Ito ang masayahin ina sa bayan sa Tarayan kapag anak niya na ang usapan. Kaya let's call on Miss Bernadette Allison Estrada! Oh, huwag niyong kakantiin si Elsie. Lagot talaga kayo sa kanya. Ayan. Di ba kasing level lang din talaga ng ganda ni Elsie? Okay? <laughs> Ang ating next ay ang mentor ni Lolo, master ng Arnis, na dating may sariling paaralan. Hindi po ito si Mang Kanor, siya po ay si Boss Kanor, Mr. Leo Martinez! Ayan. Ayan, Happy New Year, Sir Leo. Eto naman ang isa yung mag-try, maggamot sa Isla Pangil. Ang tagapagpaalala kay Lolong ng kanyang ama at sa tunay na lakas ng mga lahing Atubaw. Narito muli si Ines, nagagampanan na nag-iisang Miss Alma Concepcion. The dress she's wearing is from China. Fashion show pala. Joke lang. Eto naman, ito ang bubuo ng samahan ng mga Atubaw. O di ba, magbuwelga yata sila. Na ang layunin ay pabagsakin si Julio, ang leader ng mga rebelde at ang lolo ni Lolo na si Nando. Gagampanan ng nag-iisang Mr. Noni Buencamino. Yan, thank you, Sir Noni. Makakasama din natin sa Lolong Bayani ng Bayan ang makulit at masiyahin dati at ngayon ay isa ng ganap na pulis. Ang minahal natin si Bokyo, babalik na siya muli. Ang gagampanan ni Mikoy Morales. Gwapo mo? Nag-abala ka pa.
Ayan, so ngayon, ka-excited dahil pulis na ngayon si Nicole. Diba? <laughs> Ikaw ulit pupusasan. Sa unang season, nabunyag na siya ay kapatid ni Lolong at isa rin palang atubaw para sa kanilang magkapatid. Narito na si Martin Paul Salas! Grabe si Paul. Ayan. Kasama din po natin ang pinakamamahal na mayor ng Tumahan. Ako sa Tumahan. Lumaki ito sa hirap at hangad na di makaranas ng kahirapan, pati na ang kanyang bayan. Wow! Sana all. Let's all welcome Mayor Flavio Rocco Nacino! Mayor! Mayor! Mayor, paayuda ka naman. Ay, ganun-ganun, no? Ayan, ako, puro gwapo na ito naglalabasan. Kaya naman, bukod sa napakagwapong mayor ng Tumahan, meron namang may matinding galit sa mga atubaw. At ito na ang bagong mortal na siya na rin kaya ang maging karibal ng ating bida at maging love team ni Cinderella. Ah. <laughs> Let us all welcome ang gaganap sa role ni Ivan, Mr. Martin Del Rosario. Baka naman sa writer ng Lolong magkaroon ng plot twist, ha? <laughs> Ako pala yung makakatuluyan sa dulo. Ayan. Ano ba? Tayo pala, no? Yan, ng lahing Atubaw, una sa kanya ang kapakanan ng mga Atubaw. Bago ang sarili, laban walang bawi. Nandito na si Karina, Miss Rochelle Pangilinan! Yan. Miss Rochelle is wearing a 4 inches high heels with a wonderful sequin gown made by the Atubaw for the Atubaw. <laughs> Yes. Naku, abangan nyo ang kakaibang pagganap ni Miss Rochelle Pangilinan bilang si Karina. Ayan na. At syempre, eto na ang ating mga main cast ng Lolong Bayani ng Bayan. Yes. Maalaga sa kanyang mga estudyante, lalo na sa kanyang minamahal na si Lolong. Syempre, nagbabalik bilang LC, ang super fresh, super pretty, Miss Shaira Diaz! Oh, ganun yon.
Grabe, yung puti ni si Elsie talagang kumikislap. Ayan. Punta din tayo dito sa... Ayan. Yes. Ano kaya ang mga mangyayari kay Elsie at Lolong sa pagbabalik ng Lolong ng Bayani ng Bayan? Ako, aabangan niyo ang nakakalokang plot twist umpisa pa lang. Kaya manood kayong lahat ngayong January 20. Siyempre, pinagtuunan panahon ng kanyang pagbabalik sa tumahan at ang kanyang paghihiganti kay Lolong. Napakaraming kaaway ni Lolong this season. Narito na si Donna, ang nag-iisa, Miss Jean Garcia! So, di ba? Ayan na. Legs to die for. Paano kaya masosurvive ni Lolong ang galit ni Donna? Nako, at meron pa mga bagong kalaban. Wow. When I grow old, I wanna be like her. Yan. So, aabangan din natin. Nasaan ang mga fans ni Miss Jean? Ang hina! Ganyan. Talagang kahit Lunes na Lunes, nandito kayo. So, thank you sa pagpunta, ha. So, aabangan natin ang paghiganti ni Donna sa Lolong Bayani ng Bayan. Ayan. Ang ating next character ay nature lover at yung anak ko. <laughs> Dahil sa tiyan ko. Ang nature lover at patron of art. Hinahanga ang philanthropist. Mahal ng lahat pero sa likod nito ay may lihim siyang itinatago. Aba! I know someone like him. Siya ay leader ng sindikato at ng sabungan ng mga atubaw. Ang ating nagbabalik kapuso, Mr. John Arcilla. Naku, may sabungan siya. Napadaan sa sabungan. Ano kaya ang gagawin ng karakter ni Sir John Arcilla sa buhay ni Lolong at sa mga taga-Tumahan? Yan po ang isa sa mga aabangan natin sa pagbabalik ng Lolong Bayani ng Bayan ngayong January 20. So, sabay-sabay po natin panoorin 8 p.m. Nakakatakot naman yan. <laughs> Ipagtatanggol ang mga naaapi at ang lahi niyang atubaw, matulungin, may malasakit sa kapwa at lumalaban sa tama. Mga kapuso, makakasama natin muli bilang Rolando Lolong Candelaria, ang Primetime Action Hero at 2024 MMFF Best Supporting Actor. Ang mahal nating lahat, Ruru Madrid! Go, Kuya Ruru! Sabay-sabay po nating samahan si Lolong ngayong January 20 sa kanyang pagbabalik at panoorin ang mga kakaibang laban na haharapin niya kasama ang mga returning at bagong cast ng Lolong Bayani ng Bayan. Lahat ba nakanood na ng Green Bones? Showing pa hanggang bukas. Ito, bakla pa rin, Kuya Ru. Ayan. Nagbabalik na nga talaga ang Lolong Bayani ng Bayan dahil ito na, nasa inyong harapan na, Lolong himself, Mr. Ruru Madrid. At ngayon, to give us a brief message, ayan, tayo ng konting message kay Kuya Ru.
Yes. Magandang magandang hapon po sa inyo. First of all, nais ko magpasalamat sa nag-organize po nitong MediaCon. Grabe, napakaganda. Kita niyo naman, no, si Dakila. Nasa ibabaw <laughs> nating lahat at sobrang ganda ng set. I'm just very grateful to be part of this project. Sabi ko nga, ang Lolong ang nagpabago sa aking buhay. Sobrang minahal ko tong proyekto na ito. At kung minahal niyo po ang unang yugto ng Lolong, sinisigurado po namin na talagang mas magiging maaksyon, mas kapanapanabik ang bawat eksenang inyo mapapanood. Kung noon nasa 14 lang ang cast, ngayon nasa 50 na po kami. At yun po ay para po sa aming hangarin na makapagbigay ng magandang programa sa inyong lahat na siyang makakapagbigay ng inspirasyon. Kaya nais ko po magpasalamat sa bawat isa, of course, to GMA Public Affairs. Maraming maraming salamat sa another opportunity na binigay niyo po sa aming lahat na muli pong gawin ang Lolong. Maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng Lolong from the Bosses, to the producers, to our directors, to the cast, crew, everybody na talagang nagbigay ng kani-kanila mga ito. Sa mga bagong cast na makakasama po natin dito, maraming maraming salamat po sa bawat isa sa inyo at talagang hindi na rin po ako makapaghintay na mapanood niyo po itong Lolong. Kaya naman, wag na po natin patagalin pa. Sa araw po nito, ito po ang kauna-unahang beses na mapapanood po natin ang Lolong Bayani ng Bayan, ang official trailer. Kaya sana po magustuhan niyo po ito. At nais ko rin po magpasalamat sa lahat po ng ating media friends na nandirito na nagbigay po ng inyong mga oras. Sana po magustuhan niyo po ang programang ito. So ngayon, ito na po ang official trailer ng Lolong Bayani ng Bayan. Let's go.
Thank you, Kuya Ru.